Yo, what's up guys? Boy nga pala, King Happy tayo nga po muli nagbabalik dito sa ating vlog mga tol. So and for today's vlog, probably naninibago ako, hindi ako nanggagago sa intro, walang skit o anuman, hindi to nagsasalita sa intro whatsoever. So itong video na to is sobrang special para sa akin kasi una sa lahat, syempre gusto ko magpasalamat sa inyo kasi hindi namin magagawa tong video na to kung wala kayo kasi syempre hindi nyo ini-skip yung ads lahat-lahat. So basically itong video na to is tatayo ng tindahan si Boss Jan Jan.
Salamat, tol. Unang-una sa lahat.
Hindi sa akin tol, sa kanila tol.
Ay, salamat, tol. Mga tol. Sa hindi pag-skip ng ads, may pangkain kami lagi.
Ayun. So, hindi guys, ang backstory na ito kasi is paano kami nagkakilala na Jan Jan. So, basically, 2 years ago na, no? 2 years ago, nagkakilala na kami sa convention event, sa cosplay event.
Twitch.
Hindi, actually, nagkakilala kami sa Twitch, nanonood kami parehas kay Gloco, tapos yun, naging close kami sobra-sobra.
Twitch muna.
That was a long time ago. 2 years, matagal na yung 2 years, tol. Tapos, nasubaybayan ko yung buhay niya. So, I have no rights to tell his story. Maybe siya na lang yung magsasabi ng storya niya. Tapos, yung purpose kung bakit kami bubuo na itong tindahan na to is siya na rin magkikwento. So, tol, kwento mo. Pero, bago niya ikwento guys, yun nga, gusto ko lang ulit magpasalamat sa inyo at sorry kasi baka naninibago kayo na ba't ganito yung vlog natin. So, ikaw tol, kwento mo na tol.
Ay, basta paano ba sisimulan?
Simulan mo muna tol dun sa part na kasi okay na eh, nagkakilala na tayo lahat-lahat, naging admin kita, na naging tropa kita, whatsoever, blah blah blah. Siguro simulan mo dun sa time na lugmok ka dun, tapos ginawa kitang, ano, parang pinush kita maging editor.
Ano yun eh, way back 2017?
17.
17, ano, nag-stop na ako sa study, gano'n na yun. Ayun, sobrang lost ako sa buhay. And yun. Kasi ano yun eh, time na yun, 1 year, kamamatay lang ng mother ko. Then, nag-stop ako sa pag-aaral. Wala na, talagang di ko na alam yung gagawin ko kasi, yun nga. Tapos, yun nga, nakilala ko si Royce. Then, one day, sabi niya lang sa akin, baka gusto mo mag-edit tol kasi wala ka namang ginagawa. Sabi niya ganun. And then, may PC ako nung that time, sabi ko. Sabi ko sa kanya, sige tol, may PC naman ako. Yun, nagtry ako for 1 month, nag-load lang ako ng YouTube, kung saan saan. And shoutout din pala kay Nelmer, yun. Tumulong sa akin kung paano ako natuto mag-edit siya talaga, men. Tsaka si Royce. For 1 month or 2 months, nag-practice lang ako buong buwan. Alos din ako lumabas ng kwarto ko, nag-aaral lang ako mag-edit. Then, nakikita ni Royce yung mga upload ko sa FB ko. Then, sabi niya sa akin, tuloy mo lang, tuloy mo lang, may plano ako sa'yo, ganun. Ayun nga, by October or November, mga ganun. Nag-PM siya sa akin, sabi niya sa akin, gusto mo ba magkaroon ng trabaho? Trabaho. <clears throat> Ayun, sabi niya, ipapasok niya ako sa RR, Rumble Royale. As editor ni Ate Susie, shoutout kay Ate Susie. Sabi, napakabait na amo yan sa Ate Susie.
Tapos yun, for 1 month yun. 1 month lang din tinagal ko sa RR kasi nagkaroon din ako ng, ayun, anxiety, depression.
Anxiety, depression.
Bumalik siya kasi medyo magulo yung family namin that time. Bitawan ko yung trabaho ko. Ano na, ayun, balik ulit ako sa pagkalugmok ng ilang buwan uli na
Tapos after nung kay Suzy, talagang alam mo yun, si Jan Jan, back from the zero na naman. Tapos sabi ko, tol, gusto mo, sa akin ka mag-editor. Kaso ang problema, nung nag-editor siya sa akin, nawala naman yung Tamago. So nawala na ako ng source of income. So, nada, wala talaga. So balik kami sa lumang buhay namin na ganun na naman.
wala talaga.
Wala na naman.
As in, wala. And bago ako mapunta rito sa Aether, nagtatrabaho ako sa wedding as a editor. Nagtrabaho ako doon for ilang months din. Ayun din. Sakto yun, mga ilang buwan bago nawala yung ano ko, trabaho ko doon. Nag-PM siya sa akin. Sabi niya sa akin, nag-e-edit ka pa ba? Tinanong lang niya ako, ano din. Sinabi ko, oo naman tol. Sabi ko, hindi ko naman pinabayaan kahit naging ganun yung buhay ko. Kasi mahal ko naman talaga yung pag-edit. And then, ayun nga, tuloy-tuloy lang ako sa pag-edit. Tapos, nung nawala ako sa, ano, sa wedding, napunta ako sa, ano, <laughs> nagbantay din ako ng computer shop.
Oh, com shop muna.
For, ano, ilang weeks din, nagbantay ako nun. Then, lately, anong month mo ako kinuha? September, no?
Hindi. Bandang ano, August.
August mo ba ako? August, PNM ako ni Royce mga katapusan ng August.
Bandang August.
Sabi niya sa akin, kung nag-edit ba ako, sabi ko oo.
Tapos ano August.
Then sabi niya sa akin, kukunin kita, papasok kita sa Aether, sabi niya.
Ano, para kay Ate Chicks.
Para kay Ate Chicks, yun. Sabi ko, nung una hindi ako makapaniwala kasi syempre, Ate Chicks, malaking YouTuber. Syempre, ano ba naman, alam mo yun, parang wala akong background, alam mo na talagang walang-wala, wala akong mapapakita na kahit ano. Then sabi niya sa akin, try mo lang, wala naman mawawala sa'yo kasi sagot naman lahat dito. Parang trial lang, eh di nag-try ako.
Tuloy-tuloy. Tapos eto na.
Yun, ito na, boom.
Kita nyo na. Pero, ayun guys, parang kung papakinggan yung storya, ano eh, parang, alam mo yun, normal lang na storya ng magkaibigan na nagtutulungan. Ayun, so, dati talaga, kaibigan talaga kami, matalik kami magkaibigan. Parang naging best friend ko na siya, naging kapatid ko na siya. Parang, alam mo yun, hindi lang, hindi ano eh, hindi parang, hindi tropa trato sa kanya. Parang naging kapatid ko na rin siya kasi may mga times na sobrang lugmok niya. Open up siya sa akin, open up siya sa amin na nahirapan na siya sa buhay niya. Lahat, parang ako kasi nasasaktan ng part na yun, tol. Alam mo yun, tol, alam mo yun, sinasabi ko sa'yo, tol, ako yung nasasaktan. Parang wala akong matulong sa'yo that time, et cetera, lahat-lahat. Sabi ko, tol, pag nakabawi-bawi ako, tutulungan kita. Si papa mo, si tito, sabi ko, I'll try my best, tutulungan kita para matulungan. Ito na yung parang, kaya ako nagpapasalamat din, tsaka ginagawa namin tong video na to, hindi para mag-brag na pera, na magtropa kami, na walang kwentang vlog to. Nagawa namin tong video na to para pakita sa inyo na kahit gago kami sa camera, gusto namin magpasalamat sa inyong lahat kasi yung pera na nakukuha namin, hindi lang, alam mo yun, hindi namin, hindi pang waldas-waldas, hindi pang gasta ng gasta, alam mo yun,
Hindi pang, ano lang, pang waldas. Tsaka tol, tong video na to gusto ko ma-inspire sila. Kasi kahit wala na kayo sa buhay, yung tipong As in, wala na talaga kayo, walang-wala kayo, kapit lang kayo. As in, promise.
Kapit lang, men.
Kapit lang, men.
Sobrang kapit lang. Although, hindi ko burden, I mean, sabihin natin hindi ko burden yun na, yun na sabi mo nga, si papa mo, di ba? Si papa niya pala guys, nagtitinda ng isda every morning para may pangkain sila. So, sabi ko sa sarili ko, tangina, gusto ko talagang tulungan si Jan kasi matanda na si papa niya. Ilan taon na si papa mo ulit?
Mag-16 na. This, ano.
Magsi-60 na si papa niya, tapos naglalako pa ng isda. Minsan nagkakarayuma si tito, si papa niya. So, para sa akin kasi nahihirapan ako and I really want to help. Personally, gusto kong tulungan si Jan Jan that time. Kaso, ito lang yung time na nabigay ni Lord na tumulong kasi ngayon lang tayo nakaluwag-luwag. Ngayon lang tayo nakaluwag-luwag, you know?
Sobra ka.
Sobrang ngayon lang kami nakaluwag-luwag. Shoutout kay Lord. Kahit, ewan ko napapanood ni Lord to. Thank you, Lord. Kasi binigyan mo kami ng trabaho na ganito, na blessings na ganito. Binigyan mo ako ng trabaho na ganito para makatulong sa tao. Shoutout din sa Aether, kila Dog. Siyempre sa inyong lahat kasi
Walang sawang panonood sa amin kahit kabobohan yung ginagawa namin sa video.
walang sawang panonood sa amin. Ewan ko tol, parang naano ako talaga eh. Parang alam mo yun, pinipigilan ko yung sarili ko na mag-emosyon kasi alam niyo naman, kilala niyo naman ako, hindi ako nagpapakita ng emosyon sa video na malalim akong tao. Kaya alam ni Jan Jan yan, pag nag-uusap kami na seryoso, malalim akong tao. So yun, balik tayo sa usapan na nawawala ako, na dadala ko ng emosyon ko, pre. Sabi ko kay Jan, Jan, last month medyo malaki yung kinita ko sa YouTube. So, dahil sa inyo, dahil sa inyo, dahil sa inyo, syempre sasabihin nyo, Kuya King, dahil sa kasipagan mo yan, nag-edit ka na rin kay Dog, nag-edit ka na nga kay Dog, tapos nag-edit ka pa para sa sarili mo, nagko-content ka pa para sa sarili mo, sobrang sipag mo dahil sa iyo rin yan, kaya ka nakakuha ng ganyan.
Content pa. <chuckles>
Guys, hindi. Kahit anong sipag ko, kung di nyo ako sinusuportahan, hindi namin makukuha to.
Wala din.
Wala to guys.
Wala din.
Kaya sobrang thankful ako sa inyo lahat. Syempre, medyo umaangat na ako. Gusto ko kung ano yung pangako ko sa sarili ko dati, ito pa rin ko. Wala, guys, walang masama tumulong. Baka sabihin nyo, Kuya King, bakit inuuna mo yung ibang tao kaysa sa sarili mo? Wala bang pangarap para sa sarili mo? Guys, meron. Yun na, tulad ng sabi ko sa inyo, nag-iipon pa rin ako ngayon pang-aral papunta ng Korea. Alam ni Jan Jan yan, yung frustration ko, umiyak ako dati, hindi ako nakapag-aral that time. Pero ito muna unahin natin. Gusto ko talaga, ako gusto ko talaga. Ewan ko kay Jan Jan. Alam ko, gusto rin naman ni Jan Jan yun, tatay niya yun. Gusto ko na tumigil na si Tito sa pag-isda. Gusto ko may proper income na si Tito. Alam mo yun, parang kakain siya, lang niya, iikot lang yung pera, hindi na siya mamomroblema, etc. Whatsoever. Ngayon guys, tong vlog na to, magtatayo ng tindahan si Jan Jan. Uwi muna siya sa kanila. So yung quality ng video galing lang sa cellphone na luma namin. Yung cellphone ko na luma siya kasi gumagamit yung J7.
Hindi naman ganun kaayos yung pag-vlog nun. Pero pwede na. Pwede na, no? Pwede na rin naman.
Pwede.
Pwede na rin naman. So, yun lang guys. Baka na, ewan ko, baka nakakornihan kayo kasi masyado kaming madrama dito sa video na to, whatsoever, etc. etc. Pero yun na guys. Gusto ko kasi lahat ng achievement namin, ha? Namin, hindi lang akin, hindi lang sa kanya, hindi lang whatsoever, hindi lang ako. Sa ating lahat to, lahat ng achievement natin, gusto ko i-share ko sa inyo kasi para sa akin, achievement ko to na makatulungan si Janjan. Baka sabihin nyo, oh Kuya King, tumutulong ka nga pero pinagmamayabang mo sa tao. Kuya King, binabrag ko ba? Tol, binabrag ko ba? Ikaw na sumagot, tol.
Hindi.
Ikaw.
Gusto lang niya i-share. And gusto niya kayo ma-inspire sa kung ano mang merong story kami. Siya lang.
Parang, yun lang.
Kasi alam niyo yun mga tol, sa buhay namin, di naman kasi puro kami kagaguhan lang, puro katarantaduhan lang.
Hindi.
Talagang may times na syempre, reality.
Reality check, tol. Reality check. Ngayon lang kami umangat. May anxiety ako parati. Ngayon wala na. Si Janjan, depression dati. Ngayon wala na rin. Ngayon lang talaga kami umangat guys. So, sabihin ng tao, Kuya King, ba't ka tumutulong kung isusumbat mo lang din, papakita mo pa sa camera, lahat-lahat guys. Hindi. Itong vlog lang na to yung pinapakita ko kasi yun, achievement ko to para sa akin eh. Achievement namin dalawa to, na mapagtayo siya ng tindahan, income, blah blah blah. So, kung i-comment nyo yun, it's up to you. Kayo na bahala dun. Wala na akong pakialam kung tingin nyo parang binabrag ko, ganito, ganyan. Pero ikaw tol, message mo muna sa mga nanonood sa atin.
Yun lang.
Kasi, ano eh, parang di natin makukuha yung ganito kung wala sila na.
So, papasalamat lang ako sa kanila since mga sumuporta sa'yo day one pa lang. Alam mo yun, yung mga tao na, sa mga ihawan, shoutout sa mga inihaw na chicken dyan, mga sumuporta sa kanya kada may event, lahat sumuporta sa kanya. Kasi kung wala kayo, walang King FB na makikita nyo ngayon, wala talaga. Kasi tol, kahit mag-YouTube ka tol, magbas ka everyday na video kung wala namang nanonood sa'yo.
Wala rin, wala rin, wala rin.
Useless kung walang susuporta sa'yo, useless man. Kaya shoutout sa inyo, sa mga admin namin dyan.
Message ko is, sana huwag kayong tumigil sa pagsuporta. Lalo na yung mga gaming content ko, lahat ng revenue nun mapupunta kay Janjan. Tapos yung pera na mapupunta kay Janjan, yung revenue nun, pangikot lang namin sa tindahan nila. Kasi hindi naman ano yun eh. Kumbaga, in-stream ko lang, tapos siya yung nag-e-edit, siya yung gumagawa, siya yung nagpapaikot dun sa video. So basically, siya yung nagtrabaho dun, kalahati lang, parang wala pa nga kalahati, parang 1/4 lang yung akin dun. Tapos sa YouTube ko pa i-upload. Tapos yung pera na makukuha dun, iikot lang sa kanila. So guys, thank you so much. Etong video na rin na to, lahat ng rev na ito mapupunta kay Janjan din. Kaya guys, una sa lahat, thank you so much sa pagsuporta sa dream namin, sa pangarap namin. Pangalawa, sa pagsuporta na rin sa buhay namin kasi di namin makukuha to kung wala kayo. Tapos pangatlo, Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. Siguro minsan nyo lang kayo makikitang magganito. Baka nga ngayon lang, eh, no?
Ngayon lang, tol.
Baka ngayon nyo lang kami makitang magganito kasi parati kami naggagagawan. Pero maraming salamat sa inyo mga tol.
Araw-araw.
Hindi rin mawawala yung depression ko way back 2 years ago kung di nyo ako sinuportahan. Siyempre kung di nyo ako sinuportahan paangat, hindi ko makukuha si Janjan as editor dito sa bahay nila Doggy. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat po. And magbablog si Janjan, buuin niya yung tindahan, uwi siya bukas, ewan ko pagbalik ko lahat-lahat. Uwi siya lahat-lahat din. Kauwi niya dito, edit namin, mag-usap kami ano nangyari. So, yun lang guys. Maraming salamat. So, panoorin niyo yung clip na mamimili-mili na sila sa tindahan. Ingat tol, ingat.
Ingat, ingat.
You different, like you're in another world, like you zone out.
Ayan yung pinamili namin. Okay. Ayan si Papa. Ayan, yan. Salamat ulit kay Royce. Yan na, tol. Pabili na. Sabi mo, hold up.
Hold up.
Yan. Oh. Oh. Ayan, sama na kita. Sama na rin kita. Ayan na, Royce. Puking ina. Ayan yung tindahan, tol. Yan, yan. Oh, babalik na ako sa Pampanga. So, dito na ako, guys. Yun lang. Salamat. <laughs>
So yun lang guys, that is it for today's vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. It's your boy, ako nga pala ulit King FB. Kasama ko nga pala ulit si Kuya nyo Zombie.
No.
Oh, ano na?
Sinong di pinayagan?
Si Dikos.
<laughs> Para alam sinong
Pero sa lahat, thank you ulit. Maraming maraming salamat. Di ko magagawa yun, hindi namin magagawa yun, hindi natin magagawa yun kung wala kayo, hindi nyo kami sinusuportahan. Tapos, mga nagtatanong ng King Interview, pag nag 100K na tayo, tsaka ako ilalabas. Real talk! Hindi, sabihin natin 99.8, 99.8, 9, 99.9, 99.9 ilalabas namin yung King Interview.
9, 9, 9, 9!
So, wala masabi guys, pero Yun. Siguro part na rin yun ng 100K sub special yung napagpuntar kami. Yun lang, sana huwag kayong tumigil sa pagsuporta sa amin. Sa akin, kay Zombie, kay Because. <laughs> Yun lang guys.
Peace. Punta tayo sa concert ko.
Peace.
Love you.
Ito medyo mahirap to ha. What? Ano English ng mahal kita?
5 seconds, go!
I love you.
I love you too.
널 그려보네.